Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At panalangin ng pagpapala, panalangin ng kaayusan, panalangin ng kapayapaan. Kasi marami tayong mga pinagdaanan ngayon. Naway patuloy tayong gabayan, patnubayan ng Banal na Espiritu at maging maayos ang ating pag-iisip. So, i-claim natin sa patuloy nating paglapit sa Diyos. Okay? At happy Fiesta. Ngayon din po ay kapistahan ni Apostol Bartholomew, isa sa mga alagad ni Kristo. Kaya ang pag-usapan natin, ang pagiging alagad. Kasi nagtalo-talo sila kung sino daw ang pinakadakila na mag-lead. Kaya si Kristo ay nagbigay sa kanila ng isang overview, ano ba ang pagiging dakila sa kaharian ng Diyos. Pero bago niyan, meron tayong Bible verse of the day, Psalm 92:1. Okay? Ang sabi ni Haring David, ang magpapasalamat kay Yahweh ay mabuting bagay. Okay, mabuting bagay ba ang patuloy na pagpapasalamat? Umawit lagi sa Panginoon, sa kanyang pangalan ng kataas-taasan. At isa pa sa mga patuto ni Haring David, kapag ako ay ginugulo ng maraming suliranin, yan, maraming, maraming nakakaranas nito. Kung kayo ay ginugulo ng maraming suliranin, ano bang sabi ni Haring David? Ang Diyos ay umaaliw sa akin. So wala naman talagang walang kakayanan ang tao na alisin yung kanyang pinagdaanan. Minsan napakahirap tanggalin sa ating isip, ating mga puso. Pero dahil nga ikaw ay lumapit sa Diyos, nagpapasalamat sa Diyos, and then ang Diyos naman ay umaaliw. Okay? Gagawa talaga ang paraan ng Panginoon. So tayo, kaya tayo ngayon, tayo lumapit sa Diyos lagi, siya'y awitan, siya'y purihin, tayo lumapit sa Diyos, sa kanyang presensya at magpasalamat. Take note, sabi ni Haring David, dahil nasa kanyang palad ang buong daigdig. Okay? Ang lahat ng kontrol ay nasa Diyos. Diba? So may mga Bible times na kayang hadlangan ng Panginoon ang kahit yung hangin, yung alon, lahat ng mga nangyayari sa daigdig kayang pahintuin ng Diyos. O hindi lang si Pastor ang kaya magpahinto, ang Diyos kayang magpahinto niyan. Pati kalaliman ng lahat ay Kanya, maging mataas nating kabundukan ay Kanya. So, yan ay patotoo ni Haring David. Kaya ang best option ng tao ay laging magpasalamat kay Yahweh. Ayun ang pinakamabuting bagay na pwede mong gawin sa daigdig na ito. Umawit sa Kanya, purihin ang Kanyang pangalan. Sa panahon na lagi nating ginagawa yan, ang Diyos naman ay gumagawa din ng paraan para maaliw, para maayos, maging maganda ang iyong sitwasyon. Now, ang pinakadakila ayon kay Kristo, kasi sa panahon natin ngayon, kaya ano ba yung mga pangyayari sa panahon natin? Maraming nagtalo-talo, maraming nag-aaway, maraming nagkampi-kampihan dahil meron silang gustong maging leader, maging dakilang leader. Okay? Meron silang tinitingnan na potential ito. Di ba? <laughs> So, ganun ang tao. Pero kung titingnan natin, mayroon man tayong kanya-kanyang beat o gusto natin na isang tao, isang leader, dapat makita din po natin na meron siyang calling. Naniniwala ba kayo na ang mga, kahit noon na, pinahintulutan din ng Diyos yung mga bad na hari para ma-realize ng tao kung ano ang the best. So, dapat maintindihan natin na meron talagang God's calling. Kung bakit nangyari ang mga bagay-bagay sa mundong ito, ay yun ay kalooban ng Diyos para makita ng tao yung pagkakaiba. Okay? So, para kay Kristo, kung titingnan natin yung description sa pagiging dakila, ay sabi ni Jesus, hindi dapat ganyan ang pagtingin ninyo. Kaya ano bang sabi ni Kristo sa Luke 22:25? Sabi niya, pinipilit ng mga hari ng mga Hentil na sila'y ituring na Panginoon ng kanilang nasasakupan. So, ganun ang daigdig. Kaya, kapag sino yung pinaka-president, pinaka-mataas, tinitingala. At syempre, kapag tinitingala ka, meron kang control, meron kang power, meron kang authority. So, yun ang nangyayari sa mundo. Kapag hari ka, president, meron kang control. Pero ano ba ang palagay ni Kristo dito? Ang mga may kapangyarihan ay nagnanasang matawag na mga tagatangkilik sa kanya. So ngunit hindi ganun ang dapat mangyari sa inyo. Yan. Ano ba ang sabi ni Kristo? Bilang apostol, kaya Sabi niya, sa halip ang pinakadakila ang dapat lumagay na pinakamababa. So gusto talaga ni Kristo na ang kanyang mga apostol ay mapagkumbabang leader, halimbawa. So hindi siya kapangyarihan, hindi siya tumutukoy sa authority. Kapag naglilingkod ka na maka-Diyos, dapat lingkod ka. Kasi sabi ni Kristo na parito ang anak ng Diyos, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. So, dapat yung authority o kapangyarihan na ipinagkaloob ni Jesus sa tao, sa mga apostol, ay gamitin, hindi para sa kasikatan. Yung authority na ibinigay ng Diyos sa tao, hindi upang i-control ang tao. Kasi pag ganito na ako, wala kang say sa akin. So hindi ganyan kasi kapag nakita ng Diyos na hindi mo kayang dalhin yung authority o power ay pinagkaloob ng Diyos sa iyo. Ano bang nangyayari sa mga hari noon? Kahit si Haring David na pinuspos ng Diyos nung nagkasala si Haring David, anong nangyari? Namatay ang kanyang anak bilang kaparusahan. Okay? Si Solomon ay binigay ng Diyos lahat sa kanya, karunungan, kapangyarihan, pero tumalikod siya dahil sabi niya, napagtanto ko, wala naman ang lahat eh. Narating na niya lahat, naabot na niya lahat, pero tao pa rin siya. <laughs> Okay. So, tumalikod sa Diyos, ayun, tinanggalan, binawian din. At si Moises, ano ba ang parusa kay Moises? Hindi siya pinahintulutan ng Diyos na makarating sa land of milk and honey, yung Canaan, dahil sa kanyang paglabag sa Diyos. So may mga ganyan, patuloy tayong pinapaalalahanan ni Kristo na kung anuman ang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ay gamitin ito sa kakumbabaan, okay? Sa maging makatarungan sa lahat ng bagay. Dahil maraming lumalabag na pinapaalalahanan ni Yahweh na merong katumbas, consequences. Yan, yung pinaka-term eh. Meron tayong mga consequences. Pag good ang pinapakita mo, ang kalalabasan niyan ay good. Pero kung bad yung intention mo, ang kalalabasan niya ay hindi rin maganda. Yun yung mga consequences. So hindi porket pinili tayo ng Diyos, oh, ikaw nang masusunod, hindi ganon. Kasi pinapanatili ni Jesus yung kakumbabaan. Di ba si Kristo, sabi ng mga tao, ipakita mo na sa kanila na ikaw ang Diyos, ikaw ang anak ng Diyos. Pero laging sinasabi ni Kristo, hindi pa oras. Mangyari iyan sa tamang panahon. So meron daw yung pagiging silent, pagiging mapagkumbaba, kailangan yan sa isang pagiging dakila sa kaharian ng Diyos. So kailangan talaga yung i-control natin, i-maintain natin yung simplicity, Yung lagi nating sinasabi na humbleness. Kapag nandyan yan sa atin, yun, patuloy yung kapangyarihan ng Diyos na mananahan sa tao. Ma-maintain mo ang presensya ng Panginoon. So, ang mga namumuno ay maging tagapaglingkod. So, yun ang pahayag ni Kristo sa kanyang mga apostol. Dahil sinabi ni Jesus, hindi ako naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Then sabi niya, kasama ninyo ako bilang isang tagapaglingkod. Kasi nung natapos ni Jesus ang kanyang gawain, doon siya itinanghal ng Diyos na sambahin siya. Diba? Kahit yung mga anghel sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, ay sasamba sa iyo nung napagtagumpayan ni Kristo. Dahil lingkod talaga ang kanyang, parang tinanggal ang kanyang pagiging anak ng Diyos para maglingkod sa daigdig nito. So dahil nakitaan ng Ama yung ganong kakumbabaan, masunurin sa kalooban ng Diyos, doon ibinigay ng Ama ang kapangyarihan ng langit, ng lupa, ng ilalim ng lupa, upang si Jesus ay maghari magpakailanman. So yun ay magandang kung motivation, kung gusto niyo maging dakila o maging lingkod sa kaharian, kahit sa daigdig na ito. Luke 22:29, okay? Ano bang sabi ni Kristo kung paanong ang Ama ay nagbigay sa akin ng karapatang maghari? Okay? Talagang binigay, no? Gayon din naman, ibinibigay ko sa inyo ang karapatang ito. Di ba si James at si Juan ay gustong umupo sa trono sa left and right sa kaharian ni Kristo? Then sabi ni Jesus, may nakalaan dyan. Pero ito ang sinabi ni Kristo, kayo ay mamamahala sa 12 tribes of Israel, yung mga anak ni Jacob. So, ibig sabihin, yung mga anak ni Jacob, mga lahi doon, yung mga apostoles ang magiging judge, tagapamahala. Okay? So, meron pa rin silang upuan. At sa verse 30, sabi ni Kristo, kayo'y kakain at iinom na kasalo ko sa aking kaharian, at kayo'y uupo sa mga trono at mamumuno sa 12 lipi ni Israel. Sino ba yun sa Israel? Si Jacob. Yung the 12 sons of Jacob. So, yung mga good pointers ni Jesus upang maging dakila, maging dakilang lingkod ay itong mapagkumbabang alagad ng Diyos. So, panatilihin po natin yan, yung kakumbabaan. Alam niyo, nung una, yung bishop namin sa Si Bishop Vic kasi ay mapagkumbaba yun eh. Kahit may nangyayari na, silent lang siya. Tinitingnan niya yung situation. Then ang akala namin, sobra naman yun, mapagkumbaba masyado. At bilang leader pala, kailangan yung <laughs> silent muna. Kasi kung agad-agad pala tayong nag-judge, nagsasalita, nagpahayag ng statement, may mga time na hindi maganda yung sinasabi natin dahil presko pa yung pinagdaanan natin. So maganda pala na bilang isang lingkod ng Diyos ay isang araw maging silent <laughs> upang pagnilay-nilayan yung pangyayari para maging tumpak yung kanyang maging paghuhusga o statement o ano ba ang gusto niyang iparating sa mga pangyayari. So kailangan po yan bilang isang leader na panatilihin ang katahimikan, kakumbabaan, parang hayaan mo ang Diyos na kataas-taasan ang mag-provide o maggabay sa iyo o pagpatnubayan yung sitwasyon o pangyayari bilang isang lingkod ng Panginoon. Okay? Ang mga lingkod ng Diyos ay katiwala. Katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. So, hindi talaga pwedeng i-chismis yung mga <laughs> may mga confidential kasi. Kahit si Kristo, pag hindi pa oras, hindi pa oras. Laging sinasabi ni Jesus na darating ang oras at kung maging ganap na, yun na yun, mangyayari yan. So, kailangan natin ganon pala bilang isang leader. Kung ikaw ay lingkod ng Diyos, then katiwala ng mga hiwaga ng Panginoon, so hindi mo ito dapat ipagmayabang. Okay? Yung ano baga na, wow, mapalad ka dahil pinili ka ng Diyos. O di appreciate mo yun. Huwag yung, ako, pinili ng Diyos. Okay. So magkaiba yon. Kaya dapat pala, kailangan nating maging mapagkumbabang tumatangkilik bilang katiwala ng Panginoon. So ang katiwala ng Panginoon ay dapat maging tapat sa 1 Corinthians 4 and 2, verse 2. Sa kanyang Panginoon, dapat tayo'y maging tapat, katiwala. Isa yan sa mga pangyayari noon. Hindi sila nakikinig masyado. Sabi nga si Moises, Lord, patayin mo na lang ako. Dahil itong mga taong to, hindi pa rin nakikinig sa akin kahit makapangyarihan na siya. So, hindi ibig sabihin may authority ka na, may control, may power. Hindi ibig sabihin lahat ay makikinig sa iyo. May mga tao talagang ayaw. Okay? So, dapat naintindihan pa rin natin yan. So, bilang katiwala, Hayaan mo ang Diyos. Okay? Maging tapat ka sa iyong Panginoon. Kaya may mga times kahit yung mga dakilang tinawag ng Diyos noon, naging failure paminsan-minsan dahil pusong tao ang umiiral. Hindi puso <laughs> na maka-Diyos. So, ingatan din po natin yan dahil sa ating pagiging pusong makatao, bumibitaw tayo ng hindi maganda at yun din ang dahilan kung bakit failure ang tao. Okay? Ang bawat isa'y binibigyan ng Diyos ng angkop na parangal. So, ganun lang. Mapalad ka kung pinili ka ng Diyos and then gawin mo yan, mapagkumbabang tanggapin yan, maging tapat sa Panginoon dahil meron kang angkop na parangal, depende sa nagawa mo sa daigdig na ito. Kaya sa 1 Corinthians 4:6-7, kaya ano bang sabi ni Pablo? Huwag lalampas sa nasusulat. Kaya kung ganun ka, dapat ganyan lang. Eh, huwag masyadong lumampas. Huwag magmamadali. Hindi gusto mga taong gusto magmamadali. Kapangyarihan dapat ang iniisip. Ang iniisip ng tao ngayon, kapangyarihan, authority, potentiality. So, huwag lalampas kung anong meron ka. Kung anong meron ka, yun lang sa buhay mo. Huwag ninyong ipagmalaki ang isang tao, panghamakin ng iba. Yun ay babala ni Pablo sa mga taga-Korinto. Gusto kasi nilang hamakin ng iba para tumaas naman siya. So, hindi ganon. Paano kayo nakakahigit sa iba? Sabi ni Pablo. Okay? Hindi ba ang lahat ng nasa inyo ibinigay lamang sa inyo ng Diyos? Yan, sabi niya. Kung anong meron kayo ngayon, pwede yang alisin. Pwede yang tanggalin ng Panginoon. Dahil, ano ba ang sabi dito? Bakit ninyo ipinagmamayabang iyan na parang hindi kaloob sa inyo ng Diyos? Pwede yang kunin, alisin ng Panginoon sa inyo. Kasi kung hindi mo kayang i-manage o exercise yung authority, yung ipinagkaloob sa iyo ng Panginoon, kung hindi mo isinasabuhay yan, pwede yang alisin kasi kaloob lang eh. Hindi talaga, para bagang ipinaghiram gaya ng buhay natin, kapag hindi ito inaayos, kusa itong mawawala, mamamatay. Mayroong term tayong mamamatay dahil hindi natin inaalagaan, hindi natin inaayos. So ganoon din po, may mga kaloob ang Diyos sa tao na dapat pangalagaan ng tao, mahalin. Kasi yun ay kaloob lamang at pwede yang alisin ng Panginoon. So pwede tayong tanggalan ng authority. Okay?
Sabi nga ng isang obispo, binigyan ka lang ng authority, pero hindi yan iyo. Pwede yang alisin sa iyo. Dahil hindi naman yan sa iyo. Pwedeng may mga bagay na wala namang permanent talaga sa daigdig. Okay? Lahat ng bagay sa mundong ito is temporal. So, pwedeng mawala yan sa iyo. Gaya kay Kristo, ano ba, para ma-maintain lang natin, gusto mong maghari long last, yung iba 40 years na naghari, yung iba naglingkod ng ganitong taon na may position. So gaya kay Kristo, na-maintain niya ang kanyang kadakilaan dahil nananatili sa kanya ang kakumbabaan. So maganda po yan. So magandang tribute sa tao, attitude, character na manatili yung kanyang kakumbabaan. Kasi manatili yung peace of mind eh. <laughs> Kapag ang tao ay madalas ang kapayapaan ng Diyos, doon din siya nakapag-isip ng maganda. Kaya tumpak yung kanyang mga decision, pananaw sa buhay, yung kanyang ginagawa. Kasi may mga taong gumagawa ng hakbang para maibsan lang. <laughs> Gusto niyo bang para maibsan lang? Hindi siya totally mawala, ma-resolve, maayos. So kung gusto niyo totally ma-resolve, maayos ang mga sitwasyon na pinagdaanan, so manatiling mapagkumbaba. Dahil doon natin maiisip yung mga makadiyos na hakbang sa panahon na andyan yung peace ng Panginoon sa tao. Okay? Maganda po. Yun ang pinaka-advice ni Kristo sa kanyang mga apostol dahil nagtalo-talo sila eh. Then sabi kasi ni Jesus, ako'y mamamatay, aalis. Sabi nila, sino bang pinakadakila sa atin? Mag-lead sa atin. Kaya yun ang binanggit ni Kristo, yung mga character. Dapat maging ganun kayo dahil kayo yung mga pinili ng Diyos. So nawa, tayo mga pinili ng Panginoon, panatilihin din natin ang kakumbabaan para manatili yung kapangyarihan ng Diyos sa tao. Amen? In the name of the Father, the Son, and of the